Okay mga kaibigan, Bamban Mayor Alice Guo tuluyan na nga pong kinasuhan. Sinampahan ng kaso ng D I L G, reklamong katiwalian. So with that, Banat Bay ano na? 'Di ba? Yung nakakamong content, eh kung mayroon yan talagang ginawa masama, kasuhan nyo, kasuhan nyo. Eto, nakasuhan na. Ano ngayon, Banat Bay? Panoorin po natin ito mula po sa G M A Integrated News Report po ng ating kaibigan na si Madam Mav Gonzales. Ayan, pakinggan po natin, panoorin po natin. Let's go.
Nahaharap sa reklamong katiwalian ang mayor ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo.
Isinampayan ng D I L G kaugnay sa umano'y pagkakasangkot niya sa niraid na Pogo Hub sa kanyang bayan. Nakatutok si Mav Gonzales.
Let's go, panoorin natin to.
Mukhang ordinaryong opisina sa unang tingin. Pero nang salakayin ng mga otoridad noong March thirteen, nadiskubre ang samot-saring gamit na para umano sa iba't ibang uri ng scam sa
Mm-hmm. Okay. Eto na. Eto ha, manood ka Banat Bay ha, kasi pinapalabas ni Banat Bay mga kaibigan na ito kaya daw na inimbestigahan si Mayor, Mayor Alice Guo kasi nagpapasikat lang daw si Senator Risa Hontiveros kasi mag-e-eleksyon na daw, ganyan-ganyan. Napakababaw Banat Bay, national security ito. Okay, hindi naman dapat siya damay dito, pero nung sinalakay itong Pogo Hub na ito mga kaibigan, anda, may tunnel pa, may mga gamit para sa hacking na ginagamit na pa- possible nga daw na hacking sa Philippine government. Tapos yung mga papeles, it happens, nakapangalan sa mayora ng bayan na yon. At naka, nabigyan ng permit kahit kulang ang mga dokumento, kulang ang mga requirements. Panoorin pa natin.
compound ng Zunyuan Technology Incorporated sa Bamban, Tarlac. Mahigit anim na raang Pilipino at dayuhan ang nasagip sa raid na ikinasa ng makatakas ang isa pang Vietnamese doon at nagsumbong ng pananakit
Yo, so yon pala mga kaibigan. Nung may Vietnamese na nakatakas, yun po ang susi. Siya po ang nagsumbong mga kaibigan. So nasaan ang anggulo mo, Banat Bay? Na ito ay paporma lamang, papogi lamang para si Senator Risa Hontiveros ang bida. Asan ka, Banat Bay? Ano na? Napakalaking issue nito tapos yan lang ang anggulo mo, napaporma lang sa eleksyon. Ano, anong, anong klase ka?
at illegal detention. Sa loob ng nasa sampung ektaryang compound na may tatlumpu't anim na gusali, nakita rin ang mga swimming pool, luxury cars at mga tunnel.
Swimming pool, luxury cars, mga tunnel. Ito sa tingin ko talaga, very obvious sindikato yan. 'Di ba? Malakartel, mga kaibigan. So malaking sindikato yan. Nakikita ko dito si Mayor Alice Guo, parang ginipig nila. Panoorin pa natin.
Kalaunan, lumutang ang posibilidad na may ugnayan din ito sa hacking ng government website sa bansa.
See? May kaugnayan sa hacking ng government sites sa atin pong bansa. So ano to, Banat Bay? Napakalaking issue nito sa national security. Hindi lang yung anggulo mo na kako, napakababaw ng anggulo mo, napapogi lang ni Senator Rico Risa Hontiveros. Ha? Ah, para daw bumango sa tao.
Asan ang ano mo, ang lo- logic mo, Banat Bay? Nakita mo to, napakalaking usapin ito. Ombudsman, D I L G ang may ano na dito, humahawak na sa kaso, nag, ano na sa kanya, nagsampa ng reklamo. Tapos ikaw ang anggulo mo lang, papogi dahil eleksyon. Ano ka ba naman, Banat Bay? Diba? Nakaka-disappoint ka. I thought you're more than that, diba?
Naging palaisipan kung paano nakapag-operate ang Pogo Hub gayong nasa likod ito mismo ng munisipyo ng Bamban.
See?
Sa
Paano nakapag-operate? Nasa likod mismo ng munisipyo, okay? Ng Bamban ni Mayor Alice Guo. Yun ang nakakapagtaka. Kaya po naungkat ang kanyang pagkatao and it happens, singkit pa siya. Okay? At meron siyang Chinese roots at hindi niya mapaliwanag ang kanyang pagkatao. Okay? Hindi yon sinadya, hindi yon power tripping, hindi yon pagtitrip lamang ni Senador Risa Hontiveros. May basihan, Banat Bay, makinig ka. May basihan. Kagigil ka.
investigasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, naungkat ang koneksyon dito ni Bamban Mayor Alice Guo. Bago tumakbo bilang alkalde noong twenty twenty-two, si Guo raw ang nag-apply para sa Letter of No Objection para sa license to operate ng complex na dating Hongsheng Gaming Technology ang pangalan.
See, Banat Bay? Oh, may probable cause na. Dahil siya pala ang nag-apply pa ng mga papeles, ng mga requirements ng Pogo Company na yan. Okay? Siya pa mismo. Okay? Oh, nasaan na ngayon yung mababa mong mga pag-analisa, Banat Bay? Di ba? Ito pala, oh. So, kung wala ito mga kaibigan, walang probable cause para sampahan siya ng D I L G ng reklamong katiwalian. Okay? Ganyan mag-analyze, Banat Bay. Hindi lang puro opinion. Magbase ka sa facts, nakikita mo yan, oh. Oh, facts yan. Hindi yung base sa emosyon mo at opinion mo.
Ang Hongsheng Gaming Technology ni-raid din noong February twenty twenty-three.
Hmm.
Lumabas ding naging incorporator si Guo ng Baofu Land Development Incorporated, ang may-ari ng lupang kinatatayuan ng ni-raid na Pogo.
See?
Nitong May twenty-four, inireklamo ng D I L G si Guo ng graft o katiwalian sa Ombudsman dahil sa pagbibigay ni Guo ng business permit sa Hongsheng kahit kulang ang requirements at expired na lisensya mula sa PAGCOR.
Nako, ayan na. Kahit kulang ang requirements at expired ang lisensya mula sa PAGCOR, si Mayor Alice Guo ng Bamban, ay ito pa rin ay pinayagan, mga kaibigan. Nagkataon lang ba na Chinese company, Pogo Hub, tapos Chinese din si Mayor Alice Guo? Tapos kayo, pro-China kayo? Hmm, something's really fishy.
Ayon kay D I L G Undersecretary Juan Victor Llamas sa panayam ng G M A Integrated News, dapat nirevoke ni Guo ang business permit ng Hongsheng.
Tama. Dapat ni-revoke, di ba? Akala siguro ng mga ito ay, ah, hindi, nasa corrupt country naman tayo, pera-pera lang yan. Akala siguro nila ganon. Okay. Nako, kawawa naman si Sanchay, si Mayor Alice Guo, baka makulong yan.
Tiwala silang malakas ang kaso at maaaring maging basihan ng ombudsman para patawan ng alkalde ng preventive suspension. Tingin naman ni Senate Committee on Ways and Means Chairman Sherwin Gatchalian, sindikato ang nasa likod ng niraid na Pogo Hub.
Ito, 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 yan. Maaari. Maaaring sindikato kasi well-organized sila. May mga tunnels pa, may swimming pool pa, may mga luxury cars. Saan natin napapanood yan? Sa Netflix, no? Yung mga cartels, yan, di ba? Di ba? Talagang ganun kasi parang organized crime eh.
At maaaring may ani ay Pogo politics na nagaganap para makalusot ang iligal nilang aktibidad.
Sigurado akong sindikato ang uh, ang nagpatayo nun. Malaking posibilidad yan na Pogo money ang tumakbo para magkaroon ng Pogo politics. Sa laki ng po, perang pumapasok, siyempre naghahanap rin sila ng mga kaalyado nila. Sabi nila kung uh, ang pinakamaganda siguro ay maglagay ng tao, maglagay na tayo ng tao sa, sa gobyerno para maproteksyonan tayo.
Sa gobyerno, sir.
Good point. Good point. Kasi sa mga mga organized crime, sa mga malalaking ano, malalaking sindikato, mga kaibigan, ganyan talaga ginagawa nila. Pinapapasok na nila yung mga tao nila sa politics para magkaroon sila ng proteksyon. Nakita mo kung gaano to kalalim, Banat Bay, para sabihin mo lang na papogi lang to para sa paparating na eleksyon kay Senadora Risa Hontiveros, sasabihin mo lang para bumango ang pangalan niya sa tao? Ha? Nasaan ang isip mo, Banat Bay? Nakita mo kung gaano kalaking threat ito? O dinadivert nyo lamang dahil mga pro-Chinese kayo?
Malayo yun, eh, mga ganun na teorya.
Sinusubukan pa naming makuhaan ng panig si Guo, pero dati na niyang itinangging sangkot siya sa operasyon ng Pogo Hub. Bagamat umamin noon na dati siyang incorporator ng Baofu, nag-divest na raw siya dito bago pa tumakbo mayor noong twenty twenty-two. Para sa G M A Integrated News, Mav Gonzalez.
Well, <laughs> documents don't lie, okay? Kahit naman anong uh, pagtanggi ni Mayor Alice Guo, ito po, nakakuha na ng probable cause ang D I L G para po uh, masampahan na siya ng reklamong katiwalian, mga kaibigan. So, yun. Ano na, Banat Bay? Yan na yung hamon mo na. Eh, kung uh, ika ay maraming nilabag, kasuhan nyo. O may kaso na si Alice Guo. Ano nang sunod, Banat Bay? Di ba ganyan mag-analisa, Banat Bay, ha? Hindi po, hindi lang sa kung anong nararamdaman mo sa puso mo at naiisip mo sa isipan mo. Magbase ka sa facts. SilverVoice T V, magandang gabi sa inyo lahat.